Ano ang mapapala mo sa tupang iyan na mas maliit pa kaysa sa bagong silang na kambing na aking alaga?
Marahil ay sadyang iniligaw ng tunay na may-ari ang maliit na tupa. Dahil hindi naman ito mapapakinabangan. At tila iyan ay may sakit. Maputla. At tila walang buhay ang mababanang sa kanyang mga mata. Kung ako sa iyo, ay ibukod mo iyan ng hawla at baka mahawahan pa ng kung anong sakit ang iba mo pang mga alaga. At baka magkaroon pa ng epidemya. Marami ang maapektuhan sa ating mga halagang hayop.
Makulimlim sa paanan ng bundok kung saan ang ulap ay tila isang napakaputing kumot na yumayapos sa bawat pagsibol ng umaga. At ang tila karampot na sinag ng araw na pilit na sumisilip sa mga siwang ng nagkukumpulang ulap ay hindi sapat upang maibsan ang napakalamig na hangin. Ang mga halaman sa paligid ay tila laging sariwa dahil sa dilig na may banayad na haplos ng hamog na nakasabog sa buong kapaligiran. Sa maliit na baryong ito, sa pinakasulok na malapit sa gilid ng kabundukan, matatagpuan si Arturo, isang pastol na ang tanging yaman ay ang kanyang busilak na puso. Ang tahanan ni Arturo ay isang munting dampa na yari sa kawayan at ang bubong na pawid, maliit. Ngunit para kay Arturo, ito ay sapat na panangga sa mga malalamig na gabi. Sa di kalayuan ay ang maliit na espasyo na napapaligiran ng bakod na kawayan at mga pinagdugtong na sanga ng puno upang makalikha ng maliit na kulungan para sa kanyang humigit kumulang na labindalawang tupa. Oo, si Arturo ay isang dukha, ngunit mayaman sa kabaitan. Sa kanyang kaanyuan, mababanaag ang labis na pagod. Ang kanyang balat ay sumisimbolo ng sipag at tiyaga sa pagbibilad sa init ng araw, sa katanghaliang tapat, at lamig ng simoy ng hangin pagsapit ng hapon. Ngunit sa kanyang mga mata ay makikita ang ningning ng pag-asa. Araw-araw ay inaakyat niya ang matarik na daanan ng kabundukan at hinahayaan ang kanyang mga tupa na kumain ng mga sariwang damo na handog ng matatabang lupa.
Habang siya ay tila walang reklamo, walang hinaing. Bagkus ay madalas pang kumakanta ng mga awit pangkalikasan na natutunan niya pa sa kanyang mga ninuno. At araw-araw ay hindi nakakalimutan ni Arturo ang umusal ng maiksing panalangin dahil ito lamang ang tangi niyang masasandigan at pinagkukunan ng lakas ng loob sa mga panahon na siya ay pinanghihinaan.
Diyos ko, hindi ko hinihiling ang kahit na anumang kayamanan sa daigdig, dahil kung ano man ang mayroon ako, ay higit pa sa anumang kayamanan na iniaalok ng mundo. Ang tangi ko lang dasal ay ang panatilihin ang kalusugan ng aking mga alagang tupa. Bukod sa malakristal na lagaslas ng tubig sa batis, ay panatilihin niyo po ang malalagong mga damo sa kabundukan na siyang tanging makapagpapanatili ng maayos nilang katawan.
Ang mga dasal ni Arturo ay lagi nang para sa kanyang mga alagang tupa. Hindi na bali siya, basta't maging maayos lamang ang mga ito ay sapat ng biyaya para sa kanya. Ang tahanang payak na hinabi pa mula ng sinauna at minana niya sa namayapang mga magulang. Ang hapagkainan kadalasan ay kinukulang at minsan ay sapat para makakain lamang ng dalawang beses sa isang araw. Ngunit kailanman ay hindi siya nagreklamo o umusal man lang ng kahit katiting na hinaing, ni hindi man lang natinag at nanghina sa harap ng karalitaan. Isang hapon, malapit nang lumubog ang araw at ang langit ay tila nagkukulay kahel. Ang takdang oras na tinitipon ni Arturo ang kanyang kawan ng mga tupa. Matapos bilangin at nasigurong walang nawawala isa man, ay mahinay na ipapastol niya ang mga ito. Ngunit hindi pa man siya nakakalayo, kasama ang kanyang kawan ay napalingon siya dahil nahagip ng kanyang mga mata ang isang nilalang na halos nagpatigil ng tibok ng kanyang puso. Ipinikit niya ang kanyang mga mata upang masiguro na hindi siya namamalikmata lamang. Ngunit sa kanyang pagdilat ay naroon pa rin ang nilalang at hindi nga ito isang panaginip lang. Nilapitan niya ang isang malaking bato at sa likod nito ay ang nakatagong maliit na maamong tupa.
Ang tupa ay isa ng ganap na may edad na tupa. Ngunit sa kanyang pagtataka, ito ay tila mas maliit pa kaysa sa bagong silang niyang tupa. Tila isang laruan na nababalutan ng pinakamaputing bulak. Ang balahibo ay nakasisilaw at makinang. Ang paglalakad nito ay tila isang pag-usad ng isang mababang kumpol na ulap. At isa pa niyang ipinagtataka, ang maliit na tupa ay nag-iisa. Walang ina, walang kawan, at ni walang bakas kung saan mang panig ito nang galing.
Isang napakaliit na tupa.
Ang bulong ni Arturo at saka lumuhod ng dahan-dahan.
Isang munting tupa. Napakaamo at tila nag-iisa.
Hinaplos niya ang munting tupa at saka parang isang munting bata na kinausap niya ito.
Munting tupa, nasaan ang iyong kawan? Bakit ka nag-iisa sa dulo ng aking pastulan?
Ang munting tupa ay hindi man lang pumipiglas sa pagkakahawak ni Arturo. Hindi man lamang nagtangkang tumakas. Sa halip ito ay dahan-dahang lumapit sa kanya. At sa pagdampi ng malambot nitong ilong sa kamay ni Arturo, tila may malamig na simoy na humaplos sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa. Hindi hinayaan ni Arturo na maiwang nag-iisa ang munting tupa, kung kaya't kinarga niya ito at iniuwi kasama ng kanyang kawan. Mula noon ay itinuring ng parang anak ni Arturo ang munting tupa, tulad ng kung paano niya itinuturing ang iba pa niyang mga alaga. Ngayon ay hindi na ito nag-iisa. Kasama niya na ang labindalawang tupa na ipinapastol ni Arturo araw-araw. Mula nang dumating ang munting tupa ay napansin ni Arturo na hindi ito kumakain ng damo. Sa halip, tila ang hamog lamang ng gabi ang nagpapatibay sa mura nitong katawan. At ang hamog na naipon sa mga dahon ng halaman na sinasamyo nito ay tila isang banal na tubig na nagpapalakas at nagpapasigla sa munting hayop. At mula nang dumating ang munting tupa ay tila may kakaibang hiwaga ang nangyayari sa buhay ni Arturo.
Hindi nagbibigay ng gatas, at hindi rin mapapakinabangan ng kakaunting balahibo ng tupang iyan. Ano ang mapapala mo sa kanya?
Isang kalokohan ang naiisip mong alagaan at arugain ang napakaliit na tupang iyan. Aba, kahit ang karne niyan ay walang pakinabang. Sa sobrang liit ay hindi ka man lang makakahigop ng masarap na sabaw mula riyan.
Hindi nalilingid kay Arturo ang mga impit na tawanan ng kanyang kapwa mga pastol na talaga namang nakakainsulto. Subalit ang mga ito ay hindi niya na lamang pinapatulan.
Hindi ninyo naiintindihan ang kakaibang saya sa aking puso mula nang dumating sa buhay ko ang munti kong kaibigan. Higit pa sa balahibo o karne ng tupa ang katumbas niya. Para sa akin, siya ay isang anghel na nagbibigay sa akin ng kakaibang liwanag.
Isang umaga paggising ni Arturo ay may nakita siyang kaunting lagas na balahibo na nakakalat sa lupa. Ang mga hiblang ito ay hindi lamang mapuputing balahibo. Ang mga ito ay tila mga gininto ang sinulid. May ningning at may bigat na parang purong ginto. Sa simula ay hindi pinansin ni Arturo ang mga hiblang iyon. Tinitipon niya lamang at saka inilagay sa isang maliit na sisidlan. Ngunit isang araw ay may kapitbahay na nanghihingi ng tulong para sa may sakit nitong anak. Si Arturo ay walang nakatagong salapi, ni kusing man. Ngunit nasa kaibuturan ng kanyang puso ang kagustuhang makatulong. Kinuha niya ang mga naipong ginintuang hibla at naglakas loob na dalhin ang mga ito sa isang matandang mangangalakal sa pamilihan ng kanilang bayan na kilala sa pagiging matapat.
Magandang araw, Kaigme. Mayroon ako mga naipong kakaibang bagay. Hindi ko alam kung ang mga ito ay may halaga. Batid kung ikaw lamang makapagsasabi kung anong uri ang mga ito o kung ito man ay may halaga. Kung mayroon man, ay nais ko sanang ipagbili ang mga ito upang makatulong sa pambili ng gamot sa anak ng aking kaibigan.
Iniabot niya ang dalang mga balahibo kay Mang Igme. At matapos itong suriin ay nanginginig ang mga boses na sinabi nito kay Arturo ang halaga ng mga balahibo.
Arturo, wala ka talagang ideya kung gaano kalaki ang halaga ng mga bagay na ito. Ang mga hiblang ito ay mga pinong seda na may halong isandaang porsyento ng purong ginto. Ang isang hibla pa lamang ay katumbas na ng labindalawang sako ng bigas. Saan mo nakuha ang karangyaang ito?
Napamaang si Arturo sa sinabi ni Mang Igme. Ngunit inilihim niya ang tungkol sa natagpuang munting tupa kung saan niya nakuha ang mga marangyang hibla. Pagkatapos ibigay ng mangangalakal ang malaking halaga, ay halos maluha si Arturo. At nasabi niya sa sarili,
Hindi para sa akin ang yaman na ito. Ito ay regalo mula sa langit upang maikalat ko at maibahagi ang mga tulong at biyaya.
Simula noon ay lagi nang nakakakuha si Arturo ng mga mararangyang hibla ng tupa sa kulungan nito. At simula noon ay lagi nang laan ang kanyang puso na ibahagi ang tulong at biyaya. Inilaan niya ang mga halaga sa pagpapagawa ng isang maliit na bahay pangkalusugan kung saan ang mga mahihirap na walang kakayahang makabili ng gamot, doon ay walang hinihinging bayad. Naglaan din siya ng mumunting bahay karunungan kung saan ang mga kabataang nagnanais na matuto ay libreng nakakapag-aral. At isang kooperatiba para sa mga pastol na gustong makapag-alaga ng tupa o kambing, ngunit walang kakayahang makapagsimula dahil walang kapital. At ang lahat ay lubos na ipinagpapasalamat ng buong mamamayan ng baryo. Ngunit ang kabayanihan ay lagi nang may katumbas na kasakiman. Nakarating kay Don Facundo ang kwento tungkol sa isang dukhang pastol na biglang yumaman. At nang paimbestigahan nito ang pinanggalingan ng kayamanan, ay nalaman nito ang sekreto ni Arturo. Kaya noon din ay pinuntahan nila ang binatang pastol at pilit na nais makuha ang munting tupa na may kakaibang balahibo.
Arturo, ibig kong makita ang iyong tupa na nagbibigay ng ginto. At ibig kong bilhin ang buong kawan mo. Maging ang iyong lahat na ari-arian kung iyong ibig.
Tila napaghandaan na ni Arturo ang ganoong pagkakataon, kaya't mariin ang kanyang pagtanggi sa mga nais nito.
Ginoong Facundo, tila naligaw ka sa tahanan ng isang hamak na pastol. Ang munting tupa ay hindi parang yari sa isang pila o ginto, kundi ito ay isang regalo mula sa kalangitan. Ang mga balahibo nito ay nakasisilaw, ngunit hindi maaaring angkinin ng may kasakiman, kundi nararapat na ikalat sa mga higit na nangangailangan.
Ang yaman na aking tangan ay hindi nagmumula sa balahibong makikinang. Ang tupa ko ay mayroong isang mahalagang aral na ang biyaya ay dapat ipamahagi, hindi dapat solohin at ipagmayabang.
Isang malaking kalokohan. Ang balahibo ay balahibo, at ang ginto ay ginto. At ang lahat ng bagay sa mundo ay may karampatang halaga.
Mariin at may paninindigan si Arturo. Matigas niyang tinanggihan ang alok ng mayamang si Don Facundo. Kung kaya't sapilitan niyang ipinakuha sa kanyang mga tauhan ang munting tupa sa kawan. Ngunit bago pa ito tuluyang makuha ng mga tauhan ni Don Facundo, ay naglabas ito ng napakatinding liwanag, dahilan upang mataranta ang mga kawatan at biglang nagsipulasan kasama ang maliit na tupa. Nang lapitan ni Arturo ang kinatatayuan ng munting tupa, ay wala na ito. Nakuha na ito ng mga tauhan ni Don Facundo. Ngunit napansin niya mula sa kinalalagyan nito ay ang santambak na nakatumpok ng mga gintong balahibo ng tupa. Napaluha si Arturo dahil iglap ay nawala sa kanya ang kaibigang tupa. At hindi matutumbasan ng kahit na napakalaking halaga ng gintong balahibo nito ang buhay ng kaibigan na nawala sa kanya. Itinabi ni Arturo ang mga gintong balahibo at ginamit ito upang ipagpatuloy ang kanyang ginagawang tulong sa buong baryo. Ang naiwang alaala ng munting tupa ay ang napakalaking pagbabago na naganap sa buong baryo na hindi na mananakaw ninuman. Samantala, ang inaakalang munting tupa na may gintong balahibo ay isang malaking pagkakamali dahil nang makarating sa tahanan nito ni Don Facundo, ito ay isa ng maliit na itim na kambing na pagmamay-ari ng isang diwata. Sa kumpas ng kamay ng diwata ay may nangyari kay Don Facundo. Pilit niyang binubunot ang mga balahibo ng munting kambing at dinadala ito sa mga alahero sa kanilang bayan at pilit na ipinagpapalit ng malaking halaga dahil ang mga ito ay isa raw mataas na uri ng ginto. Ngunit siya ay ginawang katatawanan sa kabayanan dahil si Don Facundo ay nawawala sa sariling bait.
Tunay ngang pinagpapala ang isang nilalang na may pusong dakila. Ang bawat biyaya na ipinamamahagi ay tunay na hindi nauubos at lalo pang yumayabong. Ngunit ang pusong puno ng kasakiman ay pinaparusahan. Ang pag-angkin sa isang yaman na hindi iyo ay walang magandang resulta. Kailanman ay hindi magbubunga ng kabutihan ang itinatanim na kasamaan. Hanggang dito na lamang at sana ay may napulot kayong mahalagang aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.